Honeymoon. Honeymoon, no? Time for yourself naman and Liza, syempre. Parang ang tagal nyo na, hindi, hindi, di ba?
Um,
Yung wala na kayong talagang time together. Kung aalis man kayo, na, may gig.
tatrabaho, actually. Pero hopefully, I mean, that would, that would be great. Kahit Japan, no?
Mm.
Sige nga, sabihin ko sa kanya. Kaso paalis yan. Just may play din ako.
Grabe kayo.
So,
Sobrang workaholic.
ganun talaga pag may kumpanya na, may susweldo kang mga tao, hindi pwede mag... Ay, akala ko nga pag may sarili kang kumpanya, mas...
Ano ba? Life,
Hindi pala.
life is short. Di ba? Ang dami na nangyayari ngayon.
Well, we're, hindi, yun nga.
Mm.
That's why it's very important to, you know, that you have a job that you enjoy. And we enjoy our work. So, blessed kami doon. Yun lang, parang, ito, nag-vacation kami with, with our people. Um, nagpunta kami ng Thailand.
Mm.
Ito lang, kung kailan martial law, di ba? So, but, but yun, I mean, yeah, that would be idea. I'd love that if you can go to Japan ng kahit mga, bitin sa ako. Gusto ko, kasi gusto ko two weeks eh. Nabibitin ako sa gusto ko like umikot ng Japan.
Mabibitin.
But yeah.
So, hindi, wala na talaga yung ano, baby project. Hindi nyo na naisip.
Wala, ito na yun. Magastos din naman eh.
Ito na yon.
Pareho lang gagastosan.
<laughs> Okay, thank you.
<laughs> Thanks, Jan.